Yan mga pagkain namin dito. May halong beer. Tol RD. Paren Joy, Paren Joy, happy birthday.
Happy birthday!
Marcel, Alvin, Ruel. Ito pinakamabait sa lahat. Bagong sampa lang ng <laughs> ibang tao. <laughs> Siyempre baka hindi naman ako masama. <laughs> Yan, mga pagkain dito. Iihawin mo na. <laughs> Yan, mga pagkain dito yan. Ba, ba, ba. Si Tatang nakikita pa, kakaway din yan, oh.
Tumitingin si Tatang.
Oo, kakaway din yan.